Naglalabasan ang iba't ibang pamahiin sa patay kapag burol at libing. Napakadami nito dahil naipasa na ang mga paniniwalang to sa iba't ibang henerasyon. Ang mga pamahiin sa patay ay galing pa sa ating mga ninuno na naniniwala na may kabilang buhay kaya't kailangang paghandaan ito. Sentro sa mga pamahiin ay ang paniniwala na dapat parangalan ang namatay sa pamamagitan ng mga ritual bago ito ilibing. Pangunahin na dito ang pagkakaroon ng burol o paglalamay bago ihatid sa huling hantungan ang patay. Sa burol ay magsisimula ng maglabasan ang samot-saring pamahiin ng mga matatanda. Hindi naman kailangang sundin dahil minsan ay hindi na logical, pero better safe than sorry, ika nga. Una sa ating listahan mga kaibigan ay bawal magsuot ng pula o anumang masayang kulay. Ito ang unang-unang pamahiin sa patay na dapat tandaan para daw hindi maka-offend sa mga namatayan. Itim o puti ang dapat na isuot kung pupunta sa burol o makikipaglamay, pero ang mga bata ay pwede naman daw pagsuotin ng pula sa paniniwalang para hindi nila makita ang kaluluwa ng patay. Pangalawa mga kaibigan ay huwag pagsuotin ng sapatos yung patay. Naniniwala ang mga matatanda na sa loob ng forty days mula nung pagkamatay ay mananatili pa rin sa bahay ang kaluluwa nung namatay. Kaya naman kapag walang sapatos ay hindi ka rin makakarinig ng mga yapak nito. Kaya kung mapapansin nyo sa mga burol ay inilalagay lamang yung sapatos dun sa tabi ng paa nung yumao. Pangatlo mga kaibigan ay bawal magsuklay o maligo sa lugar ng burol dahil malas. Kung iisipin ay mahirap sundin ang pamahiin na to, lalo kung sa bahay mismo isinasagawa yung burol, pero yung ibang mga nasa probinsya na talagang istriktong sumusunod sa mga pamahiin na to ay nakikiligo na lamang sa kapitbahay upang maiwasan ang anumang malas. Pang-apat mga kaibigan ay iwasang matuluan ng luha ang kabaong. Sinasabi ng mga matatanda na mahihirapan daw maglakbay ang kaluluwa sa kabilang buhay kapag napatakan ng luha ang kabaong nito. Mahirap iwasan ang paniniwalang to dahil nakakalungkot naman talaga ang mawalan ng mahal sa buhay at hindi basta-bastang mapipigilan ang pagpatak ng ating luha.
Panglima mga kaibigan ay bawal maiwang mag-isa ang patay. Dapat raw ay laging may nagbabantay dito na nakaupo sa tabi ng kabaong dahil sa paniniwalang baka raw tangayin ng mga aswang o iba pang masasamang kaluluwa ang nakaburol. Ito rin ang dahilan kung bakit nauso ang pagsusugal sa lamay para hindi antukin ang mga bisita at may kasama ang mga kaanak na magbantay sa kanilang yumao. Pang-anim mga kaibigan ay dapat raw takpan ang lahat ng salamin sa lugar ng burol. Ito raw ay para maiwasang makita ang kaluluwa nung namatay. Pinaniniwalaan kasi noong unang panahon na ang mga salamin ay lagusan ng mga kaluluwa mula sa kabilang buhay. Pangpito mga kaibigan ay ang isa sa pinakasikat na pamahiin sa patay, walang iba kundi ang bulong. Pinaniniwalaan na kapag binulong mo sa patay ang anumang gusto mo ay matutupad. Ito ay sa kadahilanang madadala raw nung patay ang mga bulong na to hanggang sa langit. Noong two thousand eleven ay may nirelease na palabas patungkol dito na pinamagatang Bulong na pinagbidahan ni Vhong Navarro at Angelica Panganiban. Pangwalo mga kaibigan ay kung yung namatay ay pinaslang, dapat maglagay ng buhay na sisiw at palay na kakainin nito sa ibabaw ng kabaong. Pinaniniwalaan na mabibigyan daw ng hustisya ang pagkamatay nito dahil ang pagtuka ay simbolo ng pagkain ng konsensya nung pumatay sa kanya. Pangsyam mga kaibigan ay habang pinapasok ang kabaong sa loob ng lugar ng pagbuburulan, ay iwasang matamaan ng anumang parte ng kwarto ang kabaong dahil baka raw may sumunod kaagad dun sa namatay. Kaya naman sa mga pagkakataong to ay talagang doble ingat o triple ingat ang mga nagbubuhat sa kabaong na walang matamaang parte ng bahay. Pangsampu at panghuli sa ating listahan mga kaibigan ay huwag munang dederetsyong umuwi sa bahay kapag galing sa lamay. Ito ay tinatawag na pagpag, kung saan dapat ay pumunta muna sa ibang lugar bago umuwi sa bahay para daw hindi sumunod sa'yo yung kaluluwa nung namatay.
Mga kaibigan, napakarami pang pamahiin sa patay galing sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Ang mga nabanggit ko ay ilan lamang sa mga pinakakaraniwan lalo na sa mga taga-probinsya. Alam naman nating lahat na ang kamatayan ay kakambal na ng ating pagsilang dito sa mundo na hindi natin kailanman maiiwasan. Mahalagang malaman ang mga pamahiin na to dahil bahagi na sila ng ating kultura at kung susundin o hindi ay desisyon na nung pamilya.